Naniniwala ka bang 20 taon na ni Rihanna? Mula sa Pon de Replay hanggang sa pagiging isang global music, fashion, at beauty icon, kaka-celebrate lang ni Rihanna ng kanyang ika-20 anibersaryo bilang isang artista. Nagsimula ang lahat noong 2005 nang iwan ng isang batang babae mula sa Barbados ang kanyang unang single na yumanig sa mundo. Ang superstar ay pumunta sa social media upang pasalamatan ang kanyang mga tagahanga at sinabing siya ay magpakailanman na nagpapasalamat para sa pagmamahal at suporta na nagpasigla sa kanyang hindi kapani-paniwalang paglalakbay. Sa paglipas ng mga taon, binigyan kami ni Rihanna ng walang hanggang mga hit tulad ng Umbrella, Diamonds, at We Found Love, habang binuo din ang kanyang Fenty Empire na nagpabago sa laro ng kagandahan at fashion. Ngunit sa kabila ng kanyang napakalaking tagumpay, nananatili siyang mapagpakumbaba na kinikilala na wala sa mga ito ang magiging posible kung wala ang kanyang Navy, habang ipinagdiriwang ni Rihanna ang 2 dekada sa industriya. Ipinagdiriwang siya ng mga tagahanga hindi lamang bilang isang mang-aawit, kundi bilang isang visionary na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mundo.